Sa hardin ng Villa Estrella, ang pinakamalaking mansyon sa Santa Filomena, halos parang kumukulong magaw ng alitaptap ang string lights na nakasabit mula puno hanggang gazebo. Birthday yon ng business tycoon na si Don Mauro Zaragoza, kaya lahat ng bisita nakaporma, men in tuxes, women in floor-length gowns, na kasingkinis ng humagupit na ilaw mula mga chandeliers. Past eight na, nakabukas ang white linen buffet. Nagbabaga sa social media ang hashtag Mauro at sixty at naghihintay na lang ang crowd sa inupahang jazz band para sa program proper. Sa mismong sandaling iyon, may isang figurang tila namali ng pintuan. Si Tala, twenty-one, nakapusod ang nagusot na buhok, nakasuot ng t-shirt na dating kulay cream, pero ngayoy sinlamlam ng putik at alikabok, may punit sa tagiliran at sapatos na nagkalas na ang tahi. Kanina lang ay umuukit siya ng pangalan sa hangin habang kumakanta sa sidewalk ng Bonifacio Avenue, nangangaroling kapalit ng barya kahit Oktubre pa lang.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Ginagawa niya iyon tuwing libre sa paghuhugas ng pinggan sa karinderya sa Cubao. Pero nitong hapon, may lalaking nakamotor na humabol ng suntok sa kasama niya at sinamsam ang tip jar. Sa takot, tumakbo siya ng walang direksyon. Hakot ang lumang mikropono na laging nakasaksak sa portable speaker. Sa di inaasahan, narating niya ang gated village. Nakita niyang nakabukas ang side gate ng caterer, kaya pumasok siyang ingat ang bawat hakbang. Akala'y may nakuhang nalimutang kanin o cooler ng tubig. Hindi niya alam na tagusan pala yon sa lawn ni Don Mauro. Habang abala ang lahat sa pagchichikahan, napadpad siya malapit sa stage. Dahil payat at malilim na sulok, hindi siya agad napansin, hindi kabilang. Ngunit nang mag-announce si host Gio, produkto ng Showbiz Radio, na ipapakilala na ang surprise intermission number, akala ng crew si Tala ang backup singer na pinabook ng agency. Hinawakan agad ng stage manager ang braso niya, isinalpak ang one-fourth inch plug ng mic sa console at tinulak papasok sa L E D spot. Nasilaw siya paglabas. Sa nerbiyos, kinapitan niya ang stand para hindi sumubsob. Sa unang ihip ng hangin, aalingangaw sana ang pagsisimula ng minus one. Pero bago tumama ang unang nota, umalingangaw ang boses ni Camille Zaragoza, bunsong anak ni Don Mauro.
Naka V-neck na champagne dress. "Hoy, sino yan? Bakit ang dumi? Guard, paalisin niyo nga." Napalingon ang mga panauhin. Napatalsik ang tawa ng mga tita. Si Tala, kinapa ang dibdib, napapikit, hiningang mabigat. Host Gio, nagwiwika sa tenga niya pamamagitan ng earpiece. "Miss, naka-on air ka na, kumanta ka na lang." Pero si Camille lumapit sa harap. Itinuro si Tala. "Dad, baka maglalagay pa yan ng drugs dito?" Naghalo ang kilabot at hiya. Mas malakas pa sa basag na bote ng red wine. Lumapit ang dalawang security. Dala ang earpiece at walkie. Hahataking pababa si Tala. Nang kanikanyang bumunghaltang ng boo at tanggalin yan. Mismong si Don Mauro, nakasuot ng dark suit na mamantsa sa sikat ng ilaw, tumango na parang pumapayagan sa pagpapaalis. Napaawang ang bibig ni Tala, hindi dahil kinutuban siyang babagyo pa ang pangungutya, kundi dahil may kumaluskos na himig sa dibdib. Kantang kinakanta ng yumaong ina tuwing nagpapahinga matapos magbangketa ng turon. Sa dilim, may liwanag. Sa piit, may awit. Luma, piano at gitara noong eighties. Halos nakalimutan ng lungsod pero hindi ng nayon kung saan siya lumaki. Sa loob ng ilang segundo, habang hinahawi ng guard ang siko niya, humugot siya parang nagdarasal. Pinindot ng mabilis ang play button ng portable speaker. Nakaloop pala ron ang instrumental minus one ni Ninita de los Santos. Hindi Ako Dumi. Nang tumuldok ang intro sa hangin, soft jazz chords na bumibitay sa bass. Napalingon ang tatlong maestra sa upuang mahogany. Pamilyar ang tugtog. Paborito nila noon sa radyo. Sa kabila ng pang-aalis puta, humawak ng matatag si Tala sa mic, dumilat, at kinanta ang unang linya. Bahagyang pumikit sa ikalawa. Maliit lang ang boses niya sa umpisa, parang gapo-gapong apoy sa hangin. Pero sa ikalawang verse, sumisingas ang timbre, hating dilim at buwan, lumutang sa gitna ng string lights. Hindi ako dumi, marumi lang ang daan. Hindi ako basura, binasura ng may tangan. Bawat himig dumaan sa makipot na eskinita ng sikmura, tumama sa mga tenga ng panauhin at unti-unting huminto ang pag-uusal ng yak. Nakakunot pa rin ang kilay ni Camille, pero di maipaliwanag kung bakit sumisikip ang dibdib. Nang dumating ang koro, gumapang papunta sa gilid ng leeg ni Tala ang pinong panginginig. Ngunit hindi pasuko. Bagkus, yon ang sandaling iniyuyuko ng mga ilaw ang kanilang sariling liwanag. Parang binibigyan siya ng daan. Wala mang vibrato ng Biryat Queen, may sugat ang bawat nota. Sugat na hindi maitatanggi kahit ng pinakamahal na kolon. Ang mga titang dialogong English kanina, nagpalitaw ng panyo. Si Don Mauro napaupo ng tuwid dahil kaboses ng taong panghabang buhay niyang ipinagkait sa sarili.
Ang kanyang panganay na si Roswena, na namatay makalipas ang isang dekada nang umalis para maglayag, bitbit ang pangarap maging mang-aawit. Sa ikalawang hook, naglilikot na sa dibdib ng nakarinig kung bakit parang pamilyar ang tono. Ang nagsulat pala ng kantang iyon ay si Rowena mismo. College project noong nineteen ninety-two. Ang unang demo tape niya, na-record sa lumang sala ng villa. Biglang nirecognize ni Don Mauro ang taludtod dahil siyang mismong nagtapon noon ng demo tape. Sinabing get a real job. Kaya ngayon, tila tubo ng kuryente ang guilt. Tumumbok sa puso, kumilislap sa mga matang pilit pinipigilang patak. Sumandig si Tala sa pangwakas na linya. Tinanggal ang kamay sa stand at sa huling buntong hinga, ipinikit ang mata. Hayaang saluin ng hangin ang salitang, hindi mo pwedeng husgahan ang sugat ng iba kung sa kamay mo galing ang dumi. Matapos ang kasunod na hininga, tumahimik ang paligid gaya ng simbahan na naputulan ang kuryente. Walang kalansing ng kubyertos, walang klik ng videophone. Tanging kilema ng gabi at buntong hinga ng nahihiyang damdamin ang naroon. Naunang tumayo ang dalawang maestro na may edad. Palakpak na dahan-dahan, lumilikha ng tuldok na sinusundan ng kuwit ng ibang kamay. Hanggang maging dagat ang palakpak, hindi na dahil nakagown sila o naka-Amerikana, kundi dahil pinahiya sila ng sariling panghuhusga. Naluhod si Camille unti-unti, tinakpan ang bibig, lumapit pero hindi makapagsalita. Halip ay hinawakan niya ang braso ni Tala, pilit nililinis ng palad ang manipis na dumi sa manggas. Parang gustong burahin ang marka ng sarili niyang pang-aapi. Si Don Mauro sumampa sa entago. Hawak ang lumang kwintas, munting pendant na nahulog sa bulsa ng jacket ni Tala habang inaabot ng guard ang braso kanina. Pendant ng gitara, may nakaenggrabe na Rowena nineteen ninety-two. Nagtanong siya, saan mo nakuha ito? Sagot ni Tala, sa nanay ko to, si Rowena Zaragoza. Bumigat ang hangin. Tumindig si Mauro. Yumakap ang anak ni Rowena. Apo palang pinabayaan ng tadhana. At sa pagitan ng pawis at luha, humikbi. Patawarin mo ako. Nakwento ni Tala na noon tatlong taong tulang siya ay inatake sa puso ang ina habang nagbabanda sa busking sa Cebu. Mula noon, palipat-lipat siya ng kamag-anak hanggang sa maligaw sa Manila. Dalawa lang ang naiwan sa kanya. Plushie ni Rowena at mikropono na ginamit sa huling gig. Nag-utos si Mauro sa stage manager na ibalik ang live band. Iniatot ang mic kay Tala. Sabay pakiusap sa audience. Makinig tayo sa kantang sinayang kong pakinggan noon. Sa pangalawang beses, sinabayan ng gitara at sax ang boses ni Tala. Ngayoy mas buo na ang tunog, mas lanted ang sugat at ginhawa. Habang kumakanta siya, ipinahila ni Mauro kay Camille ang scarf na Hermes para ipatong sa balikat ni Tala para sa pansamantalang balot. Ipinalapad ang palad niya, iniharap sa lahat. Ito ang apo ko.
Siya na ang pagatuloy ng musika ni Rowena sa Zaragoza Foundation. Pumalahaw sa tuwa at hiya ang mga bisita na kanina'y pasimuno ng boo. Sa dulo ng kanta, sabay-sabay silang tumayo, hindi na para husgahan ang maruming damit, kundi para igalang ang talento na hindi napipigilan ng damit, pera o dustang pastilas na kalye. Pinawi ni Tala ang luha, yumakap si Camille at saka bulong. "Salamat," sumagot si Camille na nanginginig. "Ako ang dapat magsalamat." Sa isang sulok, nakita ni Tala si host Gio na tahimik nang umiiyak. May hawak palang lumang cassette deck, naisip niyang siguro yun na ang natitirang tape ni Rowena na unang youth concert ni Gio pinakikinggan. At sa pagitan ng mga palakpak at spotlight, naramdaman niya ang lagkit ng pawis sa batok, ang bakas ng dumi sa damit at ang bigat ng liwanag. Pero ngayong gabi, pinayagan siya ng mundo na magkumahog pataas at binawi ng kanyang tinig ang karapatang tumindig, hindi lang bilang babaeng may maruming damit, kundi anak ng kantang initsapwera, apo ng pamilyang ngayon palang natututong makinig.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!